Good morning, good morning, sabi ni Idol. <laughs> Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Good morning mga master, good morning mga idol, good morning mga katropa. Shoutout nga po pala kay Ronnie Regala aka Autam Vlog. Ginising niya po ako dito dahil nga po nakalitaw nga po pala dito yung mga Imelda, yung Rojo o Maya-Maya. Dito po sa tulay oh. Napakarami. Ito na po, dali-dali ko na pong sineset up yung ating camera at yung ating baril. Gataw na gataw po at litaw na litaw. Ito po, magsisimula na po tayo, ano. Nasa GNC po ako dito. Ayan oh. Ito po yung ating unang banat. Sana yung unang banat natin ay mahuli po natin. Yun idol, sa tansya ko naman eh, tinamaan ko yun. Dito na po, magsisimula na po kaming mamutok. Nandito nga din po pala si Ralph kasama ko. Yan oh. Yung ating buena mano, unang putok na dali kaagad. Maraming salamat sa iyo, buddy. Shoutout din nga po pala kay Master Edgardo Hernandez. Lahat po ng bumubuo ng Pampanga Fish Hunter, hindi ko na po kayo isa-isahin, ano po. Nasa puso ko naman po kayo. Shoutout nga din po pala sa ating presidente na si Bisayan Cup. Yan po, oh. Unang banat. Oh, dali agad. <laughs> Unang banat. Maliit agad. <laughs> Isang size lang po yung mga Imelda ngayon. Isang size lang po, isang sukat lang po. Kaya hindi po tayo pwedeng mamili. Ito po yung pangalawa nating pong puputukan, no? Yun! Nadali ko yung pangalawa, idol. Pangalawang banat, payat agad. <laughs> Maliliit po ang mga ano dito, pero may plano po ako dito, no? Lahat po ng mahuhuli po namin dito, ipapamahagi po namin. Yan po yung aking plano. Yan po, oh. Nakabanat agad, mga idol. O, tignan na po naman po natin yung ikatlong putok kung makakadali naman. Yun, ikatlong putok. Yan po, oh. Nadali ko nga po pala dyan. Pumipili ako talaga ng ano dito eh. Pumipili ako ng medyo malaki-laki. Kaso iisa talaga sukat. Kuminsan, maano pa ako dito eh. Naniniklod pa para makadouble lang eh. Ito po sana, madali po natin tong ating pang-apat na tira. Yun! <laughs> Nasa pool ko sana yun.
Nadali nga, idol. Nadali ko nga. Nadali ko po. Sa dami ba naman ng gataw? <laughs> Sa dami ba naman ng gataw, isa-isa lang nahuhuli ko. Mabuti pa si Ralph dito. Nako, tingnan niyo po yung mga nahuhuli niya. 2 in 1, 3 in 1, 4 in 1. Ayan po. Oh. Samantalang ako, isa-isa lang. Isang putok, isang huli. Ito malapit lang pala. Oh. Ito. Yun, imposible, imposible na pong hindi ko tamaan yun. Napakalapit lang. Sigurado sapul yun. Malapitan lang po talaga yung mga ano, yung mga gataw po dito ng Imelda. Ayun na po yung nadali ni Ralph, oh. Dalawa kaagad. Yung sa akin, natural, isa lang. <laughs> Nakaisa lang po ako dito. Siya dalawa. Si Ralph nga po pala yung mga namimingwit dyan eh. Yung mga nahuhuli po niya, binibigay niya sa mga namimingwit. O, eto na tayo. Babanat na naman. Oh. Yun. Sapul na naman yun. Ang dami pong namimingwit dito. Kada putok po ni Ralph, pinahagis niya po dun sa mga namimingwit. Kaya gustong gusto po ng mga namimingwit. <laughs> Lumalapit po kay Ralph. Yung mga kada baril po niya, ibinibigay po niya sa namimingwit. Ito po yung sa akin, nadali ko. Nakadalawa pala ako dito, idol. Oh. Ayan, no, 2 in 1. Yes, nakadalawa naman. Ay, naku po. Napatid sa katawan niya, nag-isa na lang po. Ayan, oh, isa na lang nahuli ko. O, eto. Babanat na naman tayo. Daming lutang. <laughs> As usual. <laughs> As usual. Baka isa na naman yan. Tinatry ko kasing magdalawa eh. Wala. Pag naghahangad ka ng dalawa, isa lang talaga nahuhuli mo. Si Ralph, putok ng putok. Madalang yung isa niya. Dalawa lagi. Yan oh, tangay naman. At least naman eh, medyo nakakarami naman po tayo dito. Sana makarami nga tayo kasi pamimigay po natin to. Mamimigay po tayo ng blessing. Ito, tingnan nyo po. Kukunin ko po yung pamunas at saka po yung ano ko dito. Yung mga nahuli ko. Ayan oh, marami-rami na po yung huli ko dito. Lilipat po tayo ng pwesto para naman po maiba ang spot. Dito pag nakabaril po ako, hinahagis ko na lang po yung isda eh. Ayan po oh. Hinahagis ko na lang. Kada putok, hagis, di ko muna isisilid sa aking lalagyan. Tapos saka ko na lang po dadamputin. Napakarami po ng huli namin dito ni Ralph.
Grabe, piyesta po ng Maya-Maya o Bikaw dito po sa tulay na yan. Piyesta. Kada matapat po sa amin eh, humihingi. Siyempre, napakarami naman po niyan. Pinagbibigyan po namin. Oh. Ito po, babanat na ako. Yun, sapul yun. Kada may nanonood dito, sabi niya, masarap ba yan? Sabi ko, subukan mo. Kuha ka lang dyan na anong gusto mo. O, binibigyan po natin yung mga nanonood dyan, mga idol. Maging ang barker dito. Maging yung barker dito, yan, binigyan natin ng ulam. Walang ano dito, walang nabasyo. Lahat pinamigay natin dito. Dahil napakarami talaga, aanhin ko naman to. Hindi ko no, dito nanikluod ako yan. May plano akong double shot. Yun. Naniklahod ako dito mga idol. Sana maka-double shot ako. Pinagdikit ko eh. Naghahangad ako ng double kill. Ay wala. Isa lang. Isa lang din naman pala. Sayang yung paniklod ko. <laughs> Ayan po si Ralph. Tignan nyo naman po ninyo. Apat. Dito kasama ko din po si Wilson Susi, yung nanggagamot. Tignan nyo po, ayun, ano, naka-double shot po siya. Ayan po si Wilson Susi. Oh. Kasama ko rin po pala dito si Jimmy Miranda. Ang dami po nilang huli. Namutok po sila ng maaga. Natsyempohan na din po nila. Puno po yung tricycle nila. Ang daming huli ng Imelda o Maya-Maya kung tawagin dito sa amin. Maya-Mayang tabang. And si Ralph po, 4 kill in one shot. Tapos si Kuya Wilson naka-double kill. Double kill. 4 kill. Ako, 1 kill. <laughs> Hindi man yata ako naka-double kill yata dito. Isang kada putok ko, isa. Naiahon ko, isa lang. Pero sila, kung hindi dalawa, tatlo, apat, yan o. Hagis na lang dyan. Hagis. Tapos ilalagay ko yan sa akin sa sidlan. Ayun o, malampasan ko pa yan. Kukunin ko muna tong aking lalagyan. Oh, ayan o. Napakarami na, idol. Oh, napakarami po naming huli dito. Nandito rin po si Dudes, no? Oh, nanonood po siya sa amin dito. Shout out sa iyo, Dudes. Oh. Tignan naman po ninyo, talagang sadyang napakarami. Umulan ng isda. <laughs> Umulan? Wow! <laughs> Literal lang po talaga na napakarami pong gataw. Kaya pasway-sway lang po kami dyan. Eh. Simple-simple lang po kami. Oh. Ayan po si Ralph po. Nakabanat na naman po dito sa gilid. Pinipitik-pitik lang po namin kasi napakarami. Aanhin naman po namin yan, napakarami. Oh, ito po yung tropa din po namin, yung nagbabantay sa Jolly. Oh, tinawagan ko po siya, bibigyan ko din po siya ng blessing. Yan oh. Diyan pa lang mga idol yung kalahati na pamigay na namin sa totoo lang po. Yung mga nahuli po namin yan, mga kalahati na ibigay na po namin dyan sa ano na yan, sa tulay.
Hey, good day mga idol. Nandito po tayo ngayon sa San Pedro. Nasa terminal po tayo ng Zona 4. Oh, yan po yung mga dating kasamahan ko. Ako po yung dating tricycle driver din. Oh, ayan po si Ralph Patakla, tsaka po si Wilson Susi. Oh, nandun naman po si Jimmy Miranda. Nandito po kami ngayon sa Guagua, sa San Pedro, Zone 4. At ayan po, may pasahero na po pala si Conrado Digitan dito. Tapos inutusan ko po yung anak ko na si Ralph Patakla na ibigay na po yung kanyang parte. Pinabibigyan ko po siya ng dalawa dito. Sabi ko nga po kay Ralph, pinalipat ko po yung motor namin dito para mabigay po namin yung parte ni Conrado Digitan. May pasahero na po kasi siya. Ayan po si Ralph, po, nilipat niya po yung motor. And then ibibigay po namin yung isdang ibinibigay po namin sa kanya. Lahat po yan, binibigyan ko po siya ng tigda dalawa-dalawang pirasong isda. O, ayan po yung mga nahuli namin, mga idol. Oh. O, sabi ko kay Ralph, ibigay na lang yung sa kanya, isa tabi na lang kasi may pasahero siya. Para pagdating po niya, may parte na siya at may luto sa mga pamilya nila. Napakarami po. Marami pong salamat po kay Autam, ano, kasi ginising niya po ako, nadaanan po niya yung isda. Oh, nandito rin pala yung tropa namin, si Sam, si Sammy. Oh, pinara ko po siya dito at pinatabi yung tricycle niya kasi bibigyan din ko po siya ng dalawang maya-maya. Oh. Itong isda na po ito, napakarami pong tawag dito. Tinatawag po itong bikaw, silver, imelda. Oh, tsaka marami po talagang tawag dito sa iba't ibang lugar. Ayan po si Kuya Sammy. Binibigyan ko po siya ng dalawang isda dito. Lahat po ng mga nasa lubong po naming mga tricycle driver dito, mga Zone 4, ay binibigyan ko po. Tignan niyo po, na kumuha po yung parte. Nagpasalamat na din po siya. O, pagkatapos si Jerry, ito po, tinatawag ko po si Jerry, si Roden, at saka po yung, ano po yung tawag dito, yung barker ng Zona 4. Si Berting po. Ayan po si Roden, tignan niyo, kukuha din. Oh. Oh. Kumuha po ng dalawang piraso. At tinanong po niya dito kung anong masarap na luto. Sabi ko, sinigang sa miso. Ayan po si Roden, no? Si Roden Balingit. At saka naman po si Jerry Tan. Oh. Magkasamahan po yan. Nandun din naman po pala si Jimmy Miranda. Marami, marami po akong nabigyan dito. Ayan po si Berting, oh. Kukuha po siya ng ano niya, plastic. Para naman po maisilid niya po yung isda niya. Marami pong natuwa dito kasi marami po kaming nabigyang isda. Katulad din po pala yung isang kasama namin, nakaparada lang, walang maparkingan. Si Pakli. Oh. <laughs> Binigyan po si Jerry Tan, ayan po. Oh, inabot po kay Pakli yung isda. Yan, dami po naming huli. Dalawa, dalawa po kami ni Ralph yan. Si Ralph po kung makabaril, apat-apat ang huli.
Marami po kaming nabigyang isda dito. O, sige po, ipagpapatuloy pa po namin yung aming Ika kumaka naman ne, san mu ne, sagli mu. Sagli mu. Ay, tay, da, keni da kumakang pidukanan mu, tingkeng asan, no? Sayang la reni. Wa, par, keni. Wa, keni ninanu ka?
Oho. Basura, nandiyan na naka-plastic eh.
Wa. Wa, ali ka ila rin, par. Manyaman la ke sigang din.
Ora, par. Sige.
Wa. Sige, par, kumana kang buri mu.
Kay misuwa mu ne.
Wa. Pare, sinigang manyaman, sinigang sa miso.
Sinigang.
Wa.
Miso.
Sinigang sa miso, par. Sige. Ika.
Ali, e ko ba?
Ika, kumana ka naman ken. Sige na. Aduk, diyan tidwa-tidwa mu. Wa, par. Wa, par. Kumana kang plastic mu, gang adwa-adwa mu, nina. Sa plastic, o. Shoutout din nga po pala dun sa mga namimingwit, ano, yung bumibiwas sa tulay ng GNC. Lahat po ng mga namimingwit doon, binigyan po ni Ralph. Ako po, maging yung mga tropa ko po doon sa Jolly, nabigyan ko rin po ng isda. Kasi maraming nanonood po sa amin doon, binigyan po namin. Lahat po ng mga nanonood doon, mga barker, yung mga taga Jolly, tapos yung mga namimingwit po doon. Lahat po yun nabigyan po namin. Lahat po ng huli namin dito, pinamigay po namin. Kami po dito ay walang natira po sa amin kahit ni isa. Iisang isda po dito, wala po kaming natira po sa amin. Ito po yung kahuli-hulihan, tapos ibibigay ko din po kay Dalin. O, ito na po yung panghuling isda namin. Tignan po ninyo yung aming lalagyan dito ay simot na simot. Ayan po, oh. Wala pong natira sa amin ni isa. Oh, marami pong matutuwa sa amin yan at maraming nasiyahan. O, ito po yung sa kanya, oh. Ito rin po si Junior. Tignan naman po ninyo. Oh, hirap na hirap sa kanyang pagdadala sa kanyang parte. Napakarami ng kanyang inuwing isda dito, mga idol, oh. Bisita ko po dito si Wilson Susi at saka si Jimmy Miranda. Oh, maraming salamat po. Hanggang sa muli.